Po mga ka-idol, magandang gabi, magandang tanghali kung saan man kayo nasulok ng mundo. Ngayong araw nito ay wala muna ito gagawin na video at magkape-kape na muna tayo. Samahan niyo ko sa pagkape. Ito lang pong kuwan ko sa kape, oh. Ito po kape ko mga ka-idol, oh. Yan. Samahan ninyo ako sa pagkape-kape mga ka-idol. At shout out muna sa mga kasama natin ng vlogger dyan na sumusuong sa mga kabundukan para lamang makatulong sa ating mga kababayan na kapuspalad mga ka-idol na hindi naabot ng ating gobyerno na tulungan. Ngunit sila po ang nagpursige na tulungan ng ating mga kababayan at maraming maraming salamat po. Kung wala ito ang YouTube o kay Facebook, hindi natin magawa ito mga ka-idol. Shout out mo sa inyo lahat mga ka-idol. Saludo po ko sa inyo mga ka-idol. Shout out po sa inyo lahat. Aga nila niyo Pugong Biyahero mga ka-idol. Luzon, Visayas, Mindanao ang kanilang sinusuungan mga ka-idol. Para lamang makatulong sa ating mga kababayan na mga hikaw sa buhay. Kabundukan, yan, Pugong Biyahero. Kalingap sa Bicol. Naku, nakarating na rin ito sa mga ibang lugar rin ito sa Mindanao mga ka-idol. Visayas. Bird Getting Curse. Ako po mga ka-idol. Panoorin natin, panoorin ninyo kung di kayo nakapanood na kayo ng mga vlog, panoorin ninyo. King Duck. Ikot na rin po mga ka-idol itong Luzon, Visayas, Mindanao ni King Lux, Idol King Lux. Idol, saludo po ko sa inyo. Idol King Lux. Rene Usi ng Cebu. Ito, yan, may kapansanan yan. Pero hindi dahil sa YouTube, tingnan mo, siya na ngayon ang tumutulong sa mga taong kapuspalad mga ka-idol. Sinusuong ang mga kabundukan para lamang makatulong. Saludo po ako sa inyo, Idol Rene. Saludo po ako. Pobreng vlogger. Nako po. Ito, pobreng vlogger to sa Iloilo man ito gumagana mula dito sa Luzon pamunta sa Iloilo. Pobreng vlogger, ang dami nito na tulungan ng mga tao din, sinusuong nito, inaakyat ang mga bundok.
Para matulungan ang ating mga kababayan na hikaw sa buhay. Tekram, ako si ito rin si Tekram Vlog. Isa rin ito sa sinasaluduan ko, mga ka-idol. Yung mga tumutulong sa ating mga kababayan ng mga hikaw sa buhay. Yung ulit ko po, mga ka-idol. Saludo po ako sa mga kababayan natin na tumutulong sa mga mahirap na mga kababayan natin na hindi po naabot tulungan ng ating gobyerno na sa napakalayong lugar, sa bundok-bundukin pa, sinusuong ang kahirapan para lamang po matulungan. Hindi dahil sa inyo, hindi po makikita ang ating kababayan kung ano po ang kanilang sitwasyon. Ngunit dahil sa inyo ay nakikita at napupunood sa buong mundo kung saan saan na sulok ng Pilipinas. Napupunood po kayo. Maraming maraming salamat po, mga ka-idol. At nandyan kayo na tumutulong. Sana po maabot namin ang inyong kinalalagyan. Ngunit hindi namin kaya lagpasan dahil kayo-kayo na bago pa naman kami. Sana po maabot namin yan, mga ka-idol. Ang inyong kinalalagyan, mga ka-idol. At muna kay Big Rock dyan. Sa Cebu rin ang tato. <clears throat> Mahjong 7 Pearls. Yun, sa ibang bansa to, mga idol. Pero Pilipino din to. Kaso lang sa ibang bansa siya nagtatrabaho. At pag may time siya, siguro baka nagpapahinga, habang nagpapahinga, nagmamadyong. Ang galing nito, mga ka-idol, magmadyong. Yan ang libangan niya habang nagpapahinga. Ano pa ba? Sana po, mga ka-idol, kung sino man po ang hindi ang kapapasok lang sa aking YouTube channel, maaari po lamang na paki-like and share po at paki-subscribe na rin po sa aking YouTube channel para dumami po tayo at magaya natin ang nabanggit kong mga pangalan. Ngunit hindi natin sila kayang lagpasan. Maari na makahabol-habol tayo sa kanila na kaunti. Ngunit hindi na natin sila kaya lagpasan dahil sila na bago pa naman tayo, mga ka-idol. Kaya tayo mga maliliit na mga vlogger, magtulong-tulong po tayo at para po lumaki ang ating YouTube channel. Shoutout muna kay Jubert Laga dyan. Ewan ko, sa Ayala ata to. Jubert Laga.
Mario Ungalon, Rinaldo Ungalon. At sa lahat-lahat ng mga subscribers ko dyan, Epic Sambaga, hindi ko na kayo malaalala. Nakakalimutan ko, kailangan po mga ka-idol, may listahan. Ang gagawin ko to, wala na kasi ito intro-intro. No editor dahil hindi ako marunong mag-edit. Maraming maraming salamat po at God bless po sa ating lahat mga ka-idol.